Konnichiwa mga ka-quality. Kakarating lang natin dito sa Pinas kagabi. Padala ko na agad yung mga order sa akin, mga na-hand carry natin. So ayun yung mga gamit ko. Uh, naiuwi ko naman yung ibang order sa akin, tapos yung iba, uh, to follow na lang. So ayan, kakarating lang natin dito sa Pinas, grind agad tayo. At kakunti pa lang din nakakaalam na nandito ako sa Pinas, kaya hindi ko muna i-post tong video na to. Kasi gusto ko muna, gusto ko pang i-surprise si Lola. Uwi ako ng Pangasinan pagkatapos kong may padala tong mga to. So let's go. Uh, grind na agad tayo. Dito pala ako sa Taguig ngayon. Tumuloy muna ako sa apartment ng kapatid ko. Uh, so yung mga naiuwi nating cups, ah, yung mga order sa akin na cups is yung mga box logo. Ito. Ayan. Itong socks natin, ayan. Kay Boss Adion Malinaw. Ayan, ito na yung ah, ito na yung cup ni Bossing. Tapos itong dalawang box logo naman na to. Itong L A at saka itong mesh cup natin. Kay Boss Sai Sai Aljona naman tong dalawa natin na to. So, pack ko siya. Buti nga nakapagdala pa ako ng mga box. Box na paglalagyan. Hindi natin ilalagay. Sneaker dunk. May dala naman akong box ng sneaker dunk. Kasi yung box ng sapatos sa L B C ko na lang siya uh, ilalagay. Kaya nadala din natin ang ating tape. Diba? Tayo Boy Scout tayo eh. Okay, so dalawa. Sa cup natin. Tapos yung sa sapatos naman, labas ko na lang din. Pero doon na natin sa L B C ipapak. So, ayan. Itong una is kay, ayan, yung ating starfish, Boss Adrian Malasigan. Ayan, big shoutout Boss Adrian. Dito na, sakto na isabay natin sa uwi ko yung starfish mo. Okay. Ayan, para makita ninyo. Ah. Oh, yeah. Sorry. Okay. Ito yung kay Boss Ronald Tolaha. Yung kanyang dunk. Ah. Ayan, dala ko din yung mga Kobe natin. Dito sila. Hindi yung kay Boss Ronald. Ito yung kay Boss Ronald. Yung dunk niya. Ayan, sa mga naghahanap ng Kobe, dala ko yung Kobe ko. Dito. Ito yung range natin. Size ten tsaka size eleven. Yung bitbit natin.
Okay. So, okay na. So, ayun yung papadala natin. Ayan, apat. At hanapin ko pa kung saan malapit na L B C dito kaya hindi ko pa kabisado. Pasok din kasi yung kapatid ko. Kaya hanapin natin pinakamalapit na L B C dito. Ayan, dala natin. Sa diretso lang daw, sabi nung ninangungan natin. Ayan, hanap tayong L B C. Papadala po ate. one, one, two, three. Apat po.
Ano yung papadala?
Cups. At saka sapatos. Ano yung box mamaya?
Ano ba ito? Ito yung
Cup, apat.
Ayan, ang medium lang.
Ah, medium lang po ito.
Ang sapatos naman.
Ito po, sapatos. Para hindi daw masira.
Pants ba ito? May medyas na.
Sapatos lang po. Yun. Sakto pala. Isa, dalawa, tatlo. Pang-apat. Okay, start. Okay. Pwede yan. Sneakers si Bossing.
Batangas. Ah. Nagpasay na lang sa mga tape.
Ah, sige po. Saan po? Sa...
Sa mga tape na lang.
Ah, sa mga tape.
one nine six six.
Sabihan ko na lang po yung mga magre-receive. one thousand nine hundred sixty po. Ah, sixty-six. Thank you po.
Ito rin po.
Okay, tapos na. Okay yan. Ipadala na natin. So, update ko na lang sa mga client natin. Update ko na lang kayo mga bossing para sa tracking number ninyo. First grind dito sa Pinas. Sembo, Taguig.